Pinya. Huwag niyo apakan yung pinya, ha? Kasi makuha yan, tapos magpapakiusap kayo sa akin. Di ba? Yung lona nyo, pagkahaba-haba niya. Ako, pasensya ka na rin, ha? Pasensya ka na, ha? Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman, di. Kayo pa ang galit, ha? Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit, eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila, hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Eh, yan naman minsan, pag siya, naihi, kumain, tumae, lahat ng dahilan eh. Sarado po. Pare, araw-araw ako dumadaan dyan, di naman isang beses lang yan. Oh, kasi ako, pasensya ka na rin, ha? Pasensya ka na, ha? Dapat pakain ko lang pas yung pasensya na paano, yung ano. Diba?
Puro pasensya eh.
Eh pare, pasensya ka na, ha? Lagi kasi nakikita ko yan eh. Eh, ilang beses ko na sinabi yan eh. Oh, wala may may-ari. Pag wala, tamba. Kukunin ko yan. Wala ba, hindi nyo pwedeng ano yan. Magkakatabi naman kayo dito eh. Tabihan nyo na. Di ba magkakatabi naman kayo dito eh.
Kaysa makuha yan.
Kasi makuha yan, tapos magpapakiusap kayo sa akin. Di ba? Yung lona nyo, pagkahaba-haba niyan. Ito. Ay pa isa oh. Aalis na oh. Brad, huwag na dyan ha. Huwag na dyan ha, huwag ha. Bangketa yan pare. Sino naglagay nito dyan? Sino naglagay niyan?
Paano namin dati yan?
Sino naglagay?
Paano namin dati? Tao! Tao! Ay, walang tao dyan, nakapadlock. Inipaano namin dati ito, pinalik. Oo, pinalik ito.
Sarado, sarado na to.
Ano nga, oh? Mali yan, oh. Diba? Wala lang na tatlong taon, ganito lang ang ginagawa nyo eh. Binababoy nyo eh.
Giniba na dati.
Paano yung nangyari? Paano yung nangyari? Ito, buhay pa. Natayo pa, oh. Tingnan mo, di ba? Hindi na, naiintindihan nila eh. Yung barangay two oh eight, ewan ko kung ano. May mga, may mga paganon-ganon pa ang puta yun, akala mo magagaling.
May megaphone pa.
Oo, kukuha pa ng megaphone, kumukuha pa ng simpatya. Alam naman nilang mali eh. Kaga, ewan ko kung kagawad yun, sekretary o ano. Puta, sila pasimuno. Pasimuno yun eh, yung tanod, yun siya, tanod yun eh. Yung nagkakaganon, tanod yun.
Ah.
Kaya ito ka na lumakad,
Tawagan mo yung ito. Igibahin ko to.
Giniba na namin dati nga.
Hindi nga, relax lang, relax lang. Pakiusapan muna natin.
Hindi, gini, giniba na namin dati nga.
Oo, oh, eh, binalik eh. Ano, gusto, gusto mo na bang gibahin?
Eh, binalik eh. Giniba na namin dati.
Gigil na, gigil na, relax lang, relax lang.
Ah, ito pala, ginabi, giniba na dati.
Kalma, kalma.
Hindi ako nakainom ng kape.
Ya, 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 ya. Gigil na, gigil na yung bata ko.
Nanggigigil. Nabida yata sa maliit na kariton.
Hindi, giniba na kasi nila to.
Giniba na namin dati yan, binalik.
Oo, binalik.
Oh, masakit nga naman yun.
Oo, eh siya gumiba eh.
Masakit pa sa heartbreak. Pagod yun eh.
Tignan mo, di ba?
Yung giniba mo na dati tapos binalik pa.
Pati yung lagayan ng...
Madali lang naman yung kabilog lang.
Hindi, yangat lang yun. Yangat lang.
Tapos,
Tanggal yan, nakaito. Yangat lang ah. Yangat lang lahat yan, yangat. Puro disuksok oh. Puro disuksok. Suksok, ito nakasuksok. Ito, yan
tingnan mo yung bangketa, oh. Yung bangketa. Oy!
Ito.
Tanggalin mo yan dyan! Pinapanood mo ako, nakapabewa ka pa, pambihira ka, oh. Gusto ko makita yung bangketa, nandiyan ka.
Matatandaan mo, giniba namin pag binalik ulit. Yari, oh, yan. Kausapin general.
Tanggal, tanggalin mo yan. Tanggalin.
Bolt cutter.
Bakit binalik nyo?
Susi ka?
Tinanggal na pala nila eh.
Susi. Wala. Bolt cutter.
Tinanggal, pare. Pare, ka. Tinanggal na pala, bakit binalik?
Eh,
Ano?
yung mga bata kasi minsan, paakyat.
Oo. Ang, ang ano niyan?
Eh, nung nakarap po kasi.
Hindi, okay, kung kakatwira ka pa. Pwede mo naman lagyan ng harang eh.
Tawagin mo si ano, para makausap ni General si ano. Kuya Joey, papunta mo si Kuya Joey. Hi! Tawagin mo yung boss mo.
Oo. Okay.
Pare, halika. Halika, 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 halika.
Tawagan mo na para makausap si General.
Ito na po.
Ay, ayan, Jen.
Pare, tinanggal na yun eh. Ng mga tao namin, binalik mo. Bibigyan kita pagkakataon, tanggalin mo ha. Mamaya, tanggal na yan pare ha. Sige.
Again.
Kasi tinanggal na eh, binalik. Sige, bibigyan ko siya ng pagkakataon.
In.
Pag-ikot ko doon, <laughs> nakita ko yan, tatanggalin ko na. Pagbalik, sabi ko. Kasi, tinanggal na eh, di ba? Tinanggal na, binalik ko.
Ah.
Oh, luwag oh.
Ha?
Luwag.
Luwag eh. Sarap oh. Pati ata private car, ayaw na rin dumaan. <laughs>
Diba? Dapat ganyan, di ba? Luwag oh. Doon lang medyo bumibilis eh.
Paloy, saan na yung Paloy?
Diretso po tayo. Diretso tayo. Pag palabas ng P C P.
Eh, oras dito na latagan eh. Kita mo, kaya sumisikip. Ano oras latag nyo? Alas singko?
Hindi ka darating lang po kasi maaga na dumating. Aangat na lang po.
Sige, angat nyo na.
Opo.
Oh, tingnan mo, ang laki pa nung nasakop nila, oh, kung dito ka titingin. O kaya doon ka titingin, oh, dito tayo tumingin, tingnan mo. Ang laki na kinukuha. Eh, ito yung bangketa, yun.
Dalawang metro yan dyan.
Hmm.
Ha?
Wala, dalawang metro mula dito.
Tatlo.
Oo.
Tatlong metro.
Tatlong metro, oh.
Mula rito, oh, tingnan mo.
Malaki pa nga.
Ang laki ng kinakain nyo.
Sinakop.
Kaya yung mga kumukurba rito, hindi nakakaliko ng tama.
Magbo-bottom, magba-bottleneck na ngayon sila doon. Sa gitna.
Kaya nga, tanggalin mo, tanggalin mo. Sagad mo na rin, pare, sagad mo. Para yung mga naliligo rito, sagad mo dyan.
Ito, sinampulan yung mga lona rito.
Tay, tay, wag na po, tay. Tay, wag na po.
Pare, huwag mo apakan yung ano, pinya. Huwag mo apakan yung pinya, ha?
Ito, kabila, kabila, kabila.
Hey.
Baba mo, mababali. Hindi, baba mo yung tatlo. Ayan na baba, yan, ganyan lang. Ayan na mabali. Ah. Ayan na mabali. Ayan lang.
Bukas sa kabila sila kaya.
Hindi, wala pa ito. Okay, Andy.
Yan, oh, kasi, oh, tignan mo. Hoy, magandang umaga. Saan yun? Yun, yun, sabi nga. Ulo, kanto.
Kanto yun, din.
Saan yun?
Ayan! Bawasan mo na yan! Kantong-kanto yan!
Ayun lang nakalatag yung malaki, oh.
Saan yun, eh?
Hindi, sa akin, boss, ah.
Oh. Baka kulang pa yung space. Lagyan pa natin dito.
Malaki naman yung pwesto nito tayo.
Tay!
Yan,
To, tay, tay!
Ay, kakausapin ka ni Jay.
Tay, susunod kukunin ko na yan, ha? Oh, nakikiusap ako sa inyo, ha?
Sabi po naman eh, sabi po naman ni Chairman, pwede hanggang dayan daw kami na.
Sa, sa ano, alas singko. Alas singko hanggang umaga. Eh, pag ganito, wala na madaanan. Oh, di ba? Sino may sabi? Sino may sabi? Sino chairman nyo?
Chairman po namin sabi. Si Puso po.
Oh, sabihin niyo sa kanya, hindi pwede, ha? Kung sa kanya pwede, sa akin hindi pwede. Ha?
Yun, oh, malinaw.
Oo.
Oh. Pag yan, na, nakita ko ulit bukas, ah, pasensyahan tayo, kukuha ako dyan. Ha? Bibigay.
Basta hanggang saan sir kami, ito, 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 ito.
Ito, ito bangketa, oh. Diba? Ila, ilatag nyo ito pag alas singko. Ganyan ang latagan nyo eh.
Hapon, hapon.
Alas singko hanggang madaling araw, hanggang alas sais ng umaga. Hindi po, hindi po. Ito, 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 ito. Ha? Oh. Pero pag alas singko hanggang madaling araw, may latagan kayo dyan. Ina-allowed yun.
Lalim yung camera ko eh.
Ha? Pero pagka ganitong oras, di na pwede, ha?
Baka malaglag yan, halanganin na yung isa.
Masyado pa kasing maaga.
Ang dami makakakain ano ito, yung sa D S W D.
Oo. Oo.
Bibigay ko yan sa D S W D.
Matutuwa si, si Sir J.
Oh, matutuwa yan, bibigay ko.
De La Fuente.
Boss Jay, sila pwede, ha? O, kaibigan ko yan.
Ayan, M S W D.
O, yung pagkaibigan ko kasi, o, ayan, o, maraming matutuwa dyan pagkaya pinagkukuha ko.
Suba saging. <laughs>
Pero pinakiusapan ko muna. Dalawang beses. Pangatlo, kukunin na yan, ibibigay natin sa D S W D, tsaka sa Boys Town.
Ah, para may makain yung mga ano doon.
Ay, mga bata ron, Banana Q.
Mga bata doon. Banana Q, nilagang saging, nilagang saba.
Saan kayo? Malayo pa? Malayo, malayo pa.
Paloy, nasa kanan, Paloy.
Kanan, kanan.
Po, kala po.
Ito yung katabi ng chapel ay ng simbahan.
Ah, yung katabi ng chapel.
Oo ba?
Katabi ng chapel, may skinitis doon, yun yun.
Ang gusto niyan sa Saint Mary's.
Tapos na si Ferry. Nagpapatigas pa ulo na.
May shortcut doon.
Ano ito? Ano ito niya, oh? Ano ito?
Ito, Jen.
Ah?
Pinamigay, Jen? Pinamigay?
Hindi, Tagalooban daw may may-ari dyan, nagpapark.
<laughs> Ah.
Ito, ito.
Ah. Linis.
May tao natin.
Oo. Pero talagang tambakan to.
Pero dito.
Tambakan talaga.
Ate, pwede ba iuro mo yan doon? Iuro mo na lang yan doon. Kami, doon, sakto-sakto ron ha. Para madaanan.
Hindi ka pumasok eh.
Kung nire-reklamo eh.
Nagbantay ako ng yero.
Hindi daw maipa, hindi daw mapasok to eh. Bakit? May ano ba dyan? May ginto? At dito mapasok? Ya. Oh, titik to eh.
Doon tayo sa kabila tayo.
Hindi, meron yan, Jen. Seniors.
Doon na tayo sa kabila. Yung, yung lang reklamo eh.
Wala to, Jen. Wala.
Wala, maayos naman dito.
Hindi, yung saging ay tinuturo, yung sagingan, dito mapasok. Hindi.
May Coca-Cola po.
Ha?
May Coca-Cola.
May Coca-Cola na yun, Kinita.
Ayun ang sa kanto.
Mali-mali naman yung mga...
Ayun yung Coca-Cola.
Ang kulit mo!
Oh, para doon sa mga nagtatanong, oh, eh dito tinatambak lahat nung mga nakukuha.
Lalagay na daw dito, ngayon.
Kaya kung papasinin mo, so, sobrang dami sa loob. Yan, dito nilalagay yung ano.
Oh, dito namin nilalagay. O ngayon, paglagay dyan yan, nakalista yan. O paglagay niya yan, hindi ko na pakikialaman. Hindi ko na, hindi ko na jurisdiction yan.
Naka-inventory na.
Basta nandyan yan, wala na akong pakialam yan.
Ah. Hmm.
Ha? O kung nasa ano na yan, kung nasa custodian o sa hepe. O kasi dati yung hepe ko, iba eh. O ngayon yung hepe ko, ayos yun.
Saka naka-inventory ito.
Oo, oo.
Pag, basta pag pumasok na dyan, well, syempre, oh, kumbaga eh, nasa bodega na eh, kumbaga eh.
Pag pumasok niya, wala na akong ano yun. Wala na akong liability dyan. Nasa bodega na yan eh.
Pero pag nasa labas, jurisdiction ko pa yun.
Yeah, sa iyo yun. Oh, oh, yun.
Pero pag nandiyan na yan, wala na akong pakialam yan.
Maliwanag ha. O, ito ang tambakan niyan. Lahat dyan tinatambak.
Oo. Hindi ko alam kung anong gagawin nila dyan, kung bahala sila.
So may, nandiyan dyan lahat ha, yung mga sidecar, andiyan dyan. Diyan tinatambak, mga ba- basketball court, lahat, lahat.
Lahat, lahat. Oo. Ka- kahit na ano, kahoy, basura, oh, anything, anything, anything is everything.
Kahoy, oh, basura, everything. <laughs> Basta pag napasok na dyan, syempre, eh, ilabas na si ano dyan, si General.
Pinapasok yan. Sila na ano yan.
Dahil, uh, uh, may, may nagbabantay naman dyan eh.
Sila na may ano yan. Nasa kustodiya na nila yan.
May hawak naman dyan sa warehouse na yan. Oh. Para doon sa mga nagtatanong o doon sa mga gustong magtanong, dito na pupunta yan. Oy.
Morning.
<laughs>